<laughs> Aliyat Na nung pati ning katawan tamo na e pwedeng gatalan. Oh, ayan. E pati ning katawan tamo na e pwedeng gatalan. Kili-kili. <laughs> <laughs> Ay, -kili. pwedeng gatalan yan. <laughs> <Kili -kili. laughs> gatalan yan, sugot ka pa. Kili-kili ne. E pati ning katawan tamo na e pwedeng gatalan. Bam na ano ya? Hmm. Oh, bayag. <laughs> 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 oh, bayang kasi bakit tama then sung abiming... kaya girlfriend ah, mo pangit yan pangit yan yes hindi ka kaya eh habi tao mo mm. o oh, mangga talaga mo mangga talaga bayag siyempre mo papa kaya nagkatalan mo eh ang gawin mo kayo mo eh mo then pag napirutan na rin napirut eh may gagatalan napirut <laughs> eh <laughs> Lapero. Oo, din. Habi na din yung pwedeng gatalan. Paglapero ng laren.